Office of Civil Defense dyan sa may Negros Island Region, nilinaw na wala pang nangyayaring evacuation efforts sa kabila po ng naunang pagputok ng Bulkang Kanlaon kagabi. May update po dyan ng Bombo Radyo Bacolod.
Nilinaw ng Regional Director ng Office of the Civil Defense Negros Island Region na wala pang evacuation order ngayong nananatili sa Alert Level two ang status ng Bulkan Kanlaon. Ito ay kasunod ng naganap na minor explosive eruption alas otso otso kagabi sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay O C D N I R Director Donato Sermeno the third. Labing tatlo na mga barangay sa Negros Occidental ang nag-report na binagsakan ng ashfall o nakaamoy ng asopre. Ito ay mula sa Bago City, San Carlos City, La Carlota City, Bacolod City at sa bayan ng La Castellana. Ayon kay Sermeno, ang ahensya ay nakabase din sa mga advisories ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Dahil nananatili sa Alert Level two ang status ng bulkan, walang isasagawang evacuation sa Extended Danger Zone. Wala namang nakatira sa loob ng four kilometer Permanent Danger Zone dahil ang isang daan at siyam na mga residente sa lugar ay hindi na pinabalik mula ng nakaraang mga aktibidad ng bulkan at nananatili sa mga evacuation centers. Sa kabila nito, patuloy ang monitoring ng O C D at paghahanda ng mga local government units at mga ahensya ng gobyerno sakaling kailanganin ng paglilikas ng mga residente.
So ngayon po, ang advice ng PHIVOLCS ay nananatili po tayo sa Alert Level two. So ibig sabihin, wala pong ipapatupad na evacuation sa loob ng extended danger zone. Subalit, patuloy po ang pagbabawal ng aktibidades dyan sa loob ng permanent danger zone, that is four kilometers na radius from the crater. Wala naman pong residente nang naiwan doon.
Nananawagan naman si Mayor Añejo Nicor ng bayan ng La Castellana sa mga residente na iwasan ang pagpapakalat ng fake news sa social media. Ayon kay Nicor, nakita nito sa social media na nire-repost ang mga lumang videos ng danyos ng pagputok ng bulkan noong nakaraang taon na malayo sa sitwasyon sa ngayon. Anya, misleading ang mga ito at nagdadala lamang ng takot at panik sa mga tao. Ayon sa alkalde, huwag sanang magpakalat ng fake news sa ganitong sitwasyon at manatiling alerto.
Dapat huwag silang mag-post na hindi naman totoo sa nangyari ngayon. Hindi naman uh, totoong nangyari, mga matagal na po. Yun po ay nagbigay ng panic sa ating mga kababayan.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zadi Foro the Second, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.